Magandang hapon, mga amigo. So ngayon ay magpapakain na naman tayo sa ating mga alagang manok. Alam naman natin, mga amigo, ay tumataas na ang mga bilihin ngayon. Lalo na yung mga patuka ng manok. So naghahanap tayo ng paraan upang makasave tayo sa ating papatuka ng ating mga manok. So nakita nyo naman dito sa ating probinsya ay meron pang mga nakatayong mga niyog. Sa awa ng Diyos ay meron tayong makakuha dito. Ayun nga, pinapakain natin sa ating mga alagang manok para makasave tayo kahit kunti. So pagkatapos natin biyakin ang bunga ng niyog, so kailangan natin tanggalin ito sa kanyang shell at chap-chapin ng pinong-pino na kaya lang na matuka sa ating mga alagang manok. At pagkatapos natin chap-chapin ng pinong-pino ang bunga ng niyog, so ihalo natin ito sa ating patuka. Ito ang isa sa diskarte ko dito, mga amigo, sa aking pag-alaga ng mga manok at para na rin makatipid ako sa patuka at healthy rin ang aking mga alagang manok dito sa probinsya. Ang gamay daw. Native chicken. So ito ang kwan, pangkatay, walang ulam. Ayan, malaki na sila. Kita nyo naman, mga amigo, ang lakas kumain ng ating mga alagang manok sa ating patuka na may halong niyog. Ayan, mga amigo, sa sobrang ganda nito, mga amigo. At kitang-kita nyo ang ating mga manok ay masustansya at malusog at hindi ka malulugi kung ikaw ay magkatay nito kahit isa lang.
At magpalit rin ako ng tubig mga amigo para hindi mabaho ang kanilang tubig at hindi makontaminate sa kanilang ipot. So kailangan natin linisan ito araw-araw para hindi sila magkasakit. Up, dito tayo sa ating breeding pen. Tingnan natin kung mayroong itlog. So ayan ah, spotted. Isang itlog. So kunin natin. Up. Ayan, merong itlog ngayon. Ang araw na ito. Dalawa. Dalawang itlog. So, ilagay natin dito. Ito yung ano, lagayan ko. Ito yung fertile eggs. Maraming salamat sa panonood mga amigo at yan lang sa araw na ito. At sa sunod naman na video mga amigo, magkikita-kita tayo. Thank you!